Hello guys, gala-gala naman ang lola.
Samahan niyo kaming gumala.
Grabe, unang Orasa.
I-tour ko kayo sa lugar namin.
Launa.
Yan ang pinsan ko. Nauna na siya sa akin. At ako naman nagsusunod sa kanya habang naka-view ng camera. Papunta kami, guys, sa beach resorts. Yun. Yun ang pinsan ko. Yun, ano lang, naglalakad lang kami dito papunta dyan. Kasi mahirap ang daanan, hindi pwede.
Andito ako ngayon sa Beach Resorts.
Pwede naman makapasok
Sa Bango Beach Resorts.
Mas okay yung maglalakad kasi madami kang makikita.
Pahangin muna kami dito.
Yun na, guys.
Kasama ko yung pinsan ko.
Papunta kami sa Bango Beach Resorts dito sa Caraga, Davao Oriental.
Yan na si Uncle.
Maganda dito, mga lods.
Sakay nga on. Dumanay na doon nga on. Unang orasa.
Masarap ang simoy ng hangin. Sarap mag-swimming. Very
Dumanay na doon nga si Uncle Mimot na unang orasa.
Yan na, guys.
<laughs> Gay na kay pangaon.
Pasok na kami dyan, guys.
Wa man ko'y sakyanan.
Sa loob ng beach resorts. Sarap dito. Napakasarap ng simoy. Yun lang, guys. Thank you so much sa panonood niyo.